Huwag niyo pong kakalimutan sa Lunes, Kuya Garic po, number 00 sa balota. Ngayong araw, May 10, 2025, ay ang huling araw ng kampanya para sa mga kandidato sa pambansa at lokal na halalan sa Pilipinas. Mahigpit na ipinagbabawal ang anumang uri ng kampanya pagkatapos ng May 10, simula bukas, May 11, hanggang sa araw ng halalan sa May 12. Mahigpit na ipinagbabawal ang anumang uri ng kampanya tulad ng mga sumusunod: house-to-house campaigning, political rallies at public gatherings, pamamahagi o pagpapakita ng campaign materials, at kampanya sa social media at mainstream media. Ayon ito sa Omnibus Election Code, Batas Pambansa bilang 881. Ang sinumang mapatunayang lumabag ay may kaparusahan tulad ng mga sumusunod: pagkakakulong ng hanggang 6 na taon, perpetual disqualification mula sa paghawak ng pampublikong posisyon, at panghuli, pagkawala ng karapatang bumoto. Kuya Garic po, ang inyong kasokmed. Follow and share.